Salamat Philippine Motorcycle Tourism. Dahil sa inyo, natupad ang isa sa aking mga dream ride, ang makapagmotor dito sa napakagandang tulay na to at dating pinakamahabang tulay sa Pilipinas, ang San Juanico Bridge. Siyempre, kasama po natin ang Philippine Motorcycle Tourism Family with Sir Raymond Gabriel and Ma'am Malu Gabriel, Madam Mocha Uson, Tunay na Rider, Iba Rasul, Sir Joey Ermita, Breakfast Ride. Kasama rin po natin dito si Capo at si Unico at siyempre, Sir Cesar Villanueva ng Tourism and Promotions Board. Maraming salamat po. Tara mga suki, let's go!
Ayan, so ito po yung daan going to San Juanico Bridge. Ay, oh, maganda dito sa gabi. Ang daming street lights na solar. Ganda ng kalsada, oh. Sa bundok yung nasa harap. Woo! Ducati! Oh, sarap gamitin, oh. Grabe. Ayan na ba? Oh, yun, oh, tanaw ko na siya, oh. San Juanico Bridge, ayun na siya, oh. Woo! Woo! Grabe, ayun na siya, oh. Tanaw na tanaw na mga suki, yun dun, oh. Leaving Tacloban. Ayan. Ito na yata kami, malapit na yata. Woo! Grabe! Woo! <laughs> Welcome San Juanico Bridge, oh! Woo! Grabe! Woo! Grabe, oh! Grabe, grabe! Pangarap ko lang to dati, ngayon natupad na. Woo! Thank you! Grabe. Grabe. Ang dating pinakamahabang tulay sa Pilipinas, San Juanico Bridge.
Ano lang to dati, pangarap ko lang to na makadaan dito. Ngayon, ayun oh. Welcome to San Juanico Bridge! Let's go! Woohoo! Grabe oh. Di ba? Tingnan nyo naman mga suki. Grabe, grabe. Sobra, sobrang saya. At thankful na napasama tayo dito sa Philippine Motorcycle Tourism. Grabe rin nyo oh. Kita natin yan oh. Oh. Ang ganda, di ba? Tingnan nyo naman oh. San Juanico Bridge. Ang dating pinakamahabang tulay sa Pilipinas. Ngayon, nasa Cebu na po yung pinakamahabang tulay. Taas pala, no? Dito mababa, oh. Ayan, oh. Tapos yun, pataas papunta doon, oh. Tingnan naman. Tingnan yung view mga suki, oh. Grabe, sobrang, sobrang solid talaga. Ang ganda. Ang ganda. Woo! Kaya lang yung 360 ko, nagmumuy. Sana malinaw yung kuha nito. Eh, sila, oh. Mga riders din, oh. Woo!
Grabe. San Juanico Bridge. Solid. Oh. Oh, thank you Lord. Thank you Philippine Motorcycle Tourism. Thank you Sir Raymond and Ma'am Malu, na Sir Joey, na Sir Iba, makasama natin Sir Cesar Villanueva from Tourism Promotions Board. Maraming salamat po. Castrol, Maxxis, CST Tires, yung mga sponsor po natin yan. Philippine Motorcycle Tourism, Breakfast Rides. Grabe. Sobra. Solid. Kasama rin natin dito si Capo at si Unico. Woo! PMT Family, Philippine Motorcycle Tourism Family, maraming salamat po sa pagkakataong inyong binigay. Isang karangalan po na makasama kayo at nakasama rin ako dito sa event na to. Grabe. Ayun na nga pala, nasa na ba sila? <laughs> Naiwan kasi ako, nagpalit ako ng battery ng GoPro na ubusan. Ayan, so I don't know kung saan na ako pupunta. Huminto ba sila? Saan sila? Naku, saan na ba ako pupunta? Wala na sila. Welcome to Tacloban. Oo, saan ako dadaan dito? Ako, di ko alam saan ako dadaan, kaliwa o kanan. Ayun lang, naiwan ako. Saan sila, kaliwa o kanan? Saan dumaan? Yung grupo po ng mga big bike? Ah, dito po dumaan? Ah, sige po. Salamat po, sir. Salamat po. Naiwan ako. <laughs> Salamat po.